Ayan na nga mga kalahi, talagang nandito na tayo sa Templong Anituhan ng Luntiang Aghama Natural Divine Art Shrine of Healing. At unang araw ng aking pagbabalik, ang dami kong nalimutan. Sobrang busy talaga. So sana humihingi ako ng paumanhin sa mga kausap ko na hindi natin ma-entertain dahil kasi may mga scheduled meeting talaga tayo. At kung kahapon, kagabi pagdating natin is nakausap natin si Mary ng Canada. Ngayong umaga naman, nalimutan ko, buti pinaalalahanan ako ng maaga na meron pala akong meeting sa Hawaii. And I'm so excited na masagawa yung Hilot Binabaylan training doon sa Hawaii, no? Sa Honolulu, Hawaii. At nakakita ko, dahil kasi may mga katanungan sila, parang mga pre-questions bago sila mag-enroll. And gladly, we have convinced them na ano ba ang matututunan nila. No, aside from they are reconnecting to their ancient past, to their homeland, which is the Philippines, eh, nasabi natin na ito ay mag-o-open up din ng kanilang kaisipan na meron din tayong psychology kasi pag-uusapan din natin ito yung dimensions of reality, plane of existence, yung seven souls. At ano ba ang kahalagahan nito sa pag-aaral sa panggagamutan? So hindi lamang talagang physical touch ang ating sinasagawa, kundi pati soul healing. Tulad nga ng sinabi ko, lagi kong paulit-ulit na sinasabi na ang katawang ito ay wala talaga. No, this is just an illusion. Ang real self natin is yung ating kaluluwa. Dahil kung umalis ang kaluluwa natin sa katawan natin, kahit nasaktan mo ang katawan mo, paulit-ulit, sampalin mo ang sarili mo paulit-ulit, hindi mo na mararamdaman kung ikaw ay patay na. Ibig sabihin, kaya ka naging patay kasi yung kaluluwa mo umalis na sa iyong katawan. Kaya nga, ang ibang mga native traditions merong soul retrieval na pinapabalik ang kaluluwa sa katawan. Pero tingnan din natin paano natin maibabalik yung kaluluwa na yun sa katawan natin kung lahat ng bahagi ng katawan natin ay patay na, no? So, meron bang chances? And then at the same time, bakit din tayo bilang mga Pilipino naniniwala sa kaluluwa, sa mga namatay na tao? Bakit tayo nagdadasal pa rin sa mga patay na? At bakit tayo nag-aalay, no? Kasi paniniwala natin na yung mga kaluluwang ito ay hindi naman talaga totally nawawala, lalo na kung konektado ka sa kanila, no? So, ano ang kaugnayan niyon sa pagkakaroon ng blessings at pagkakaroon ng sakit? So, yun yung pumapasok yung kahalagahan ng tawas. Titingnan natin yung mga bagay-bagay. Kumbaga talagang hihimay-himayin natin ano ang mga problema na yun. Kasi minsan, ang problema natin is either, it's not only physical illness, no? So sa physical illness na yun, yung sakit ng katawan, ay marami din pinagmumulan. So dapat din aralin natin, paano ka ba nagkasakit? Na-injured ka ba? So injury is a form of sakit. Ibig sabihin, nagkaroon ka ng aksidente, nabangga ka, nasugatan ka, nabalian ka ng buto. Bakit? Anong ginawa mo?
Nahulog ka. Bakit ka nahulog? So tatanungin din yan. Maaring ito naman ay dahil sa pagkain na pinapasok mo sa katawan mo. Nakainom ka, nakakain kang masama, nalason ka, or either nagkasakit ka dahil kasi talagang pinuwersa mo yung katawan mo, napagod ka, nagkaroon ka ng pilay, no? So, ang mga bagay na ito ay atin ring sinusuri. So, ang karamdaman hindi lang po yan sa sakit ng katawan. So, maaari din siyang magkaroon ng emotional aspect, no? Halimbawa, na-stress ka at nape-pressure dahil kasi mga boss mo, pinagtitripan ka. O kaya yung mga tao ay binubuli ka, no? So, emotional ang nangyayari, no? Pero bakit ka nabubuli? Kasi either sa looks mo, sa itsura mo, pagmumukha mo, or maaaring sa behavior mo din, no? So, kailangan ayusin din natin yan. So, isang panggagamutan. O halimbawa, lagi kang walang pera, laging kulang-kulang ang pera mo, yung finances. So, isang uri ng karamdaman din yan. So, ito ang kahalagahan ng pagtatawas kasi ang sitwasyon mo ay maaaring nag-uugat sa problema sa maraming aspeto. Kaya dapat nating ma-determine. O halimbawa, bakit ka iniwan ng iyong asawa, ng iyong boyfriend? No, maaari kasi ikaw rin gumawa nun eh. Ikaw rin ang gumawa nun. Ikaw rin ang nagkamali nun. So, hindi ang gayuma or yung paggagayuma natin ay hindi sa pag-control sa ibang tao na nang iwan sa iyo, no? Ayusin muna natin ang sarili mo. Kaya napakahalaga ang tawas dahil kasi baka mapagastos ka ng malaki at ayaw kong gumastos ka ng malaki. So, dapat ayusin muna natin ang mindset mo. So, kung naayos natin mindset mo, ayusin din natin katawan mo, ayusin din natin emotions mo. Ito yung kahalagahan ng pagtatawas. At ito rin yung dahilan kung bakit tayo pupunta ng ibang bansa, abutin ang kapwa Pilipino natin, ituro natin ito at ipaalala sa kanila. At yun nga, no, sa March 23, starting March 23, 2025, ito ay linggo, Sunday, at sa mga susunod na araw, susunod na linggo, ay magkakaroon tayo ng weekly learning session of being a Hilot Binabaylan. Ito ay magsisimula ng 1 p.m. at magtatapos ng 6 p.m. So hanggang June 23 yata. So every Sunday, starting March 23 hanggang June 23, linggo, ay magkakaroon tayo ng pag-aaral. So sana ma-enroll po kayo, no? So ang presyo po nito, may bayad po yun, no? So bawat session is magkakaroon tayo ng training fee o donation na 500 pesos. So inaasahan natin, limitado lang po to sa mga ano, no, hanggang 10 tao. Hanggang 10 tao lamang ang pwede nating i-accommodate. So kung kayo'y mag-aaral, sana magpalista na po kayo para ma-reserve natin ang slot. No, 500 pesos per learning session. So in 13 session, eh meron kang, tingnan natin. I think that will be 6,500, no? Let me sure. Siguraduhin natin kung magkano. Ay, asan ba?
So, in 13 session times 500, yun nga, 6,500. San ka pa? Ang dati natin ay 72,000, in 13 days, naging 6,500 na lang. So, kailangan natin ng 10 tao para mag-push through ang lessons nito. So, ito yung mangyayari from March 23 hanggang June, no? So, kung gusto niyo pong magpalista, magpa-enroll na, ay pwede niyo pong tingnan sa description below or sa comment box para kayo ay makapag-enroll na at mai-reserve namin ang slot ninyo sa Hilot Binabaylan Training. So, anong requirement natin kung kayo ay NC2 holder ng Hilot Wellness Massage o di kaya ay ng Massage Therapy NC2 o kaya kung kayo ay nasa healthcare profession or wala man, kahit wala po kayong experience, no, as long as you are able to travel from your place going to Templong Anituhan at dito tayo mag-aaral-aral. So hanggang sa muli, maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Please don't forget to give me a thumbs up and share nyo po ito. At kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe, subscribe na po kayo ngayon na. So hanggang sa ulitin, mayari na, pag-asatin. Paalam.